Ako nga, ako nga, tignan mo, ano nagpaasa.
Si Sona, wala nang sense yung mga pinag-uusapan.
Ako nga nagpaasa, tignan mo, di ba? O, kitang-kita nyo pa yung titi ko, di ba? Kumalat, pero bakit? Bakit hindi naman ako, ano, apektado, di ba? So, mindset ba? Mindset lang. Di ba?
Tama, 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 tama.
O, yung titi ko, putang ina, nakabalandra, o pinagdudukitan pa ninyo, di ba? Nagreklamo ba ako nung linabasan kayo?
Oo, oo. Pina, tama, tama, nagdudukit nga, nagdudukit nga si sa baby sa titi mo eh.
Nagre, nagre, oo. Oh, nagreklamo ba ako nung linabasan kayo? Hindi, hindi ako nagreklamo. Kasi alam ko yung ano ko. Diba? Ganun lang. Kaya yung daddy mo pa, yung yung daddy mo,
Oo, tama, tama, putang ina. Ani, ani niyo yung caps-caps na yan. Putang ina mo siya, baby, ang pangit ng mukha mo.
yung <clears throat> uy, umayos ka nga. Yung daddy mo, nagpaasa, normal lang yung daddy na yan. Kasi putang ina, eh, daddy lang yan naman eh. Kaya yung daddy naman ni Sona, di, eh, wala namang problema doon eh. Hayaan mo na. Oo.
Ako nga yung dede ko eh.
Ganon talaga. Ay, uh, po.
Lalab. Lalab.
Nakakasawa. Tingnan mo, paasa.
Huwag na kayong ano.
Lalab.
Napaasa ito ha. Explain ko sa'yo, nagpaasa ha. Paulit-ulit na lang natin binabanggit yung mga ganyan. Araw-araw natin, oras-oras natin binabanggit yan.
Ah.
Wala nang nagbago.
Bakit?
Wala nang nagbago. Kahit sabihin ng mga kaaway ko na, o bakit si Rehas?
Sige, sige, sige. Pun office yung pun office yung puntahan na, wag C R.
Bakit nag-iba yung tema? Diba? Hindi ba pwedeng
Oh. Ano?
maglaylo? Hindi ba pwedeng
Ano yun?
Nakakaumay na kasi.
tumahimik? Diba?
Correct. Umay na kasi. Nakakasawa din.
Paulit-ulit na lang natin ginagawa yan. Paulit-ulit na lang nang nangyayari sa atin yan. O, sabihin na natin na ano, ayoko, ako, ako, para sa akin, kung ako, okay lang. Na araw-araw ako makipagbanatan dyan, okay lang. Pero marami na kasi nadadamay na iba, especially kayo mga anak-anakan ko, di ba? Ayoko naman mabalahura kayo. Yan yun na yun. Makasaya lang tayo. Balik natin yung dating T D F F, dating tayo.
Mm-hmm. Dating masaya.
Yung mala, yung malaya tayong malaya ka naka-live, di ba?
Huwag na natin pansinin yung iba.
Walang nang re-rebo, walang ano, yung malaya na ang lahat. Kaya tinatanong ni Master kung ito ba bang family na to o nang nangaaway pa ba? Kaya pag sinabi mo hindi na nangaaway, hindi naman aaloyin na. Ganun yun. Paasa. Intindihan mo ba ako, anak?
Oo, oh,
Wala akong pakialam. Wala akong pakialam sa kanila. Inimin, kagabi binasa narinig.
Kaya nga,
Pero kanina talaga nabusit ako. Bakit hindi niyo binaba yung dalawa kanina? Mas pinili niyo pa ako sa baba. Ako nabuisit.
hindi kita naki, hindi kita nakita.
Oh. Sa mga T D F F dito, sa mga T D F F
Narinig.
Nas-
Na ako kasama yung middle name.
Ako. Tapos ayun, kinontent ako doon.
Basta maglalaro ka bukas.
Wala, wala. Ako muna.
Ano na naman?
Hindi naman yun eh. Binasag-basag ako kagabi, hindi ako umimik. Kanina binasag na ako.
Oh, ito na, ito na, kiss na. Oo, oo na, oo na.
Hindi ako umimik.
Sige na, tama na yan. Kiss na. Oh, oh, tama na.
Alam mo, Paasa, hindi lang naman ikaw yung nakaranas ng ganyan.
Yung,
Oo, hindi lang naman ikaw yung nakaranas. Ako nga eh, di ba? Mas grabe pa sa akin, di ba?
ilang beses yan.
Nagreklamo ba ako sa inyo?
Sa akin, boses yan.
Hindi naman.
Bullshit. Ano yan. Um, pwede yung ibaba kanina yung saka yung um, L M.
So, gusto,
Bakit hindi ginawa?